Bakit sa kabila ng modernong panahon ngayon ay lagana pa rin ang aspeto ng kulam? May mga tao pa rin bang naniniwala dito? At may mga tao pa rin bang tinatalaban ito? Sa video natin ito ay pag-uusapan natin ang mga nakaraang kulamang naganap, pati na rin ang mga taong sangkot dito. Tila yata napapanahon talaga ngayon at nakikita natin sa loob ng social media ang mga tao na binibiktima ng kulam. Sa modernong panahon ngayon, hindi natin kaila na unti-unti nang nakakalimutan ang espetong ito na matagal na at nananalaytay na mula pa nung bago pa dumating ang mga Kastila. Sapat na nga bang dahilan upang mapatunayan natin na ang mga ganitong gawaing kadiliman ay nananalaytay pa magpahanggang ngayon? At sa modernong panahon ay nagagamit ito bilang kanilang pananggalang o pangganti sa mga taong kanilang kinakainggitan. Nitong mga nakakaraan lang ay halos sunod-sunod ang mga nakikita natin sa Facebook, sa social media, ang sunod-sunod na binibiktima ng mga mangkukulam. Marahil mayroon silang kanya-kanyang dahilan kung bakit nila ito ginagawa. At ang una dito ay ang inggit. Ang inggit ang isa sa pinakamabisang sangkap ng isang kulam. At ito rin ang pinakamabisang sandata ng isang mangkukulam upang paganahin ang kanilang itim na kapangyarihan, upang makapanakit, makapagbigay ng sakit sa kung sino mang taong nais nilang pahirapan At minsan, sa mga taong gusto nilang wakasan ang buhay. Kamakailan lamang ay isang mayroong influencer na nabalitang biktima ng kulam. At kitang-kita sa video na dinadasalan siya, meron siyang uh, litrato, at ang nakakatakot doon ay nakaibabaw at nakapako ito sa isang bungo. Kapag gumamit na ng ganitong mga kagamitan ng isang mangkukulam, ay seryoso ang kanyang ginagawa at gustong gawin. At kaya naman minsan gumagawa ng ganito ang isang mangkukulam ay naki- depende rin ito sa kung sino ang nagpapagawa sa kanya at kung magkano ang binabayad sa kanya.
Ano ka nasisira, ulo?
Ang isang mahiwaga lang dito ay sa kabila ng ginawa sa influencer na ito na pangungulam, ay bakit nakita niya yung mismong video na kung papaano siya kulamin,
Wow naman! Wow! Wow!
kung papaano siya orasyonan, kung papaano siya dasalan, at naririnig niya dito yung mga gustong mangyari sa kanya. Gusto siyang patayin ng mangkukulam at gusto siyang ipapatay ng nagpakulam.
Ang kapal ng mukha nyo!
So, maaaring tanong nyo sa inyong mga sarili ay bakit walang nangyayari dito sa kinukulam? Bakit hindi siya nagkasakit o bakit hindi siya tinablan ng kulam? Isang simpleng paliwanag lang. Kapag ang espiritu mo ay malakas at gising ang iyong kaisipan, hindi ka pasukin ng mga sabihin na nating espiritu at ang katawan mo ay malayo sa espiritual na kaganapan, ay maaaring hindi ka talaban ng mga ganitong pangulam. Unang-una, ang taong uh, kinukulam ay uh, malakas ang kanyang uh, pananampalataya. So hindi naman natin porkit sabihin natin na hindi natin nakikita ang isang tao na may ginagawa ng mga pangkabanalan ay hindi na ito nagsasagawa ng panalangin, dasal, pampalakas ng espiritual. So may mga taong hindi lang talaga pinapakita ang kanilang espiritual na pamumuhay. So ibig sabihin, ang influencer na ito ay malakas ang kanyang espiritual na katangian dahil hindi siya tinablan ng pangungulam. Kung tablan man siya nito ay hindi ganun kadiin ang kanyang nararamdaman.
Wow naman! Wow! Wow!
Pero Kung hindi ito malakas ang kanyang uh, panlaban, ay maaari siyang pasukin ito. Sa loob ng isang linggo lang ay maaari siyang pahirapan ng sakit ng pangungulam na ibinigay sa kanya. Kitang-kita natin sa video na kung papaano dasalan, kung papaano i-prepare ng mangkukulam ang sinasagawa niyang ritual para patayin at pahirapan itong taong ito. At alam naman natin at kilala natin ang taong ito, sino bang hindi nakakilala sa kanya. Marahil walang taong perpekto, pero ang taong ito ay mayroong busilak na puso. Para sa iba, para sa kanya, para sa kanyang pamilya. Kaya isa rin tong dahilan kung bakit hindi siya napapasok ng mga ganitong kulam, ng mga ganitong gawa ng kadiliman. Para naman dun sa nagpapagawa ng mga ganito,
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
bakit ba nila naiisipan gawin ito sa isang tao? Unang-una, kapag hindi na nila alam kung paano i-handle ang kanilang inggit sa isang tao. Ang una ay magkakaroon to ng inggit, hanggang sa ang inggit na yun ay maging galit. At yung galit na yun ay maging puot na kumakain sa iyong utak, sa iyong puso, sa iyong kaluluwa. Dahilan para mawalan ka ng tiwala sa sarili mo, dahilan para mawalan ka ng tiwala sa Diyos. At the same time, wala kang makikitang positibo sa paligid mo dahil puro negatibo na lang ang makikita mo. At mapapansin mo na yung taong kinakainisan mo na gusto mong ipakulam o kulamin, bakit siya gumiginhawa, bakit maganda yung buhay niya, bakit nangyayari sa kanya to, bakit sa'yo hindi, kasi nga maganda ang pananaw niya sa kanyang buhay. At ikaw, hindi nagiging maganda yung dating sa'yo ng blessing dahil nga negatibo ang kaisipan mo at wala kang naiisip na dahilan kundi uh, ipagawa itong ganito na masamang gawain. Imbis na ipagdasal mo na ikaw ay sana'y guminhawa, sumunod ka sa, sa Diyos, uh, mamuhay ka ng tama, pero hindi ganun yung ginawa mo. So, yung influencer na balita na yun, uh, nakakahanga yung kanyang lakas ng spiritual dahil uh, kung makikita nyo is hindi siya tinablan. At nakita natin dun sa post, tuwang-tuwa pa siya na na pinost yung gano'n na Pinapakita niya para aware yung iba. At para na rin na ipakita niya na hindi nananalo yung kadiliman laban sa mga ganitong uh, laban sa mga ganitong uh, kasamaan. So kaya tayo, uh, para sa mga taong sabihin na natin is naiinggit, at ako din, para na rin sa mga mangkukulam sa paligid namin dito, huwag niyo akong kainggitan yung buhay ng mga tao sa paligid ninyo. Dahil minsan ho kasi ang nakikita nyo lang ay ginhawa. Hindi nyo nakikita yung hirap ng tao bago siya guminhawa. Hindi nyo nakikita yung pinagdaanan ng tao bago siya guminhawa. Yung ginapang niya, yung binigay niyang oras, panahon, pagod, pag-iintay, tiyaga, luha. Hindi niyo nakikita. Ang nakikita niyo lang lagi yung resulta. Kaya ang nangyayari, inggit agad yung nararamdaman yung mga mangkukulam kayo. Yun ang lagi, yun ang laging uh, uh, pumapasok at yun ang laging dahilan. Inggit, galit. Imbis na gawin nyo to, bakit hindi nyo pagsikapan? At sa mga mangkukulam naman na, na hindi maiwasan ito dahil ito'y pamana, ito'y lahi. Uh, kung pwede nyo gawin sa, sa mga hayop, sa mga puno, doon na lang. Huwag na ho sa tao. Dahil uh, hindi kayo maiintindihan ng tao eh. At kung laging inggit ang mararamdaman ninyo, mamamatay kayo sa inggit. Dahil karamihan ng nasa paligid ninyo, kala nyo masaya, pero pinipilit at ginagawa lang nilang masaya yung buhay nila dahil alam nila na minsan lang tayo mabubuhay dito. Yung mga nakikita nyong progress sa kapwa mo, gawin mo inspirasyon. Huwag mo siyang gawing uh, kainggit-inggit. O alam naman natin na yung influencer na yon ay maraming naging issue. Magin, ma, makita natin na maginhawa ang buhay niya pagdating sa social media. Siguro yun na rin ang isang dahilan kung bakit ganun na kinakainggitan siya ng tao. At uh, nakasama ko din siya ng personal, mabait na tao yon. Nadodominate niya lahat. Nadodominate niya kung malungkot ang paligid, kaya-kaya nilang pasayahin yon. So masayang tao yon, kaya isa yon sa pwedeng kainggitan. Hindi lang kasi salapi, hindi lang material ang nakakainggit sa isang tao. Ang isang kainggit-inggit na kailanman ay hindi mo mananakaw ay ang kaligayahan ng isang tao. Kontento siya kung anong meron siya. Kilala niya ang sarili niya kung sino siya. Alam niya kung anong hangganan niya. At kapag ganun, ang isang tao, ay malabo mo tong matalo at mabigyan ng sakit. So payo lang din sa mga mangkukulam dyan. Hanggat nandito ako, tapos kayo sa akin. Tandaan nyo yan. Ikaw, ikaw na makulit na mangkukulam ka. <laughs> Sana mapanood mo to. Sana maintindihan mo na gina- yung ginagawa ng mga tao sa paligid mo ay pinaghihirapan nila. Kaya wala kang karapatan na magalit o gawan sila ng masama. Ngayon, kung wala kang magagawa at iyan ay ugali mo, likas na naging mangkukulam ka. Pag nagagalit ka, ginagawa mo yan, mangungulam ka. Pag naiinggit ka, mangungulam ka din. Mamatay ka sa inggit.
Wow naman!
So, payo lang din sa mga, mga, mga tao dyan, ordinaryong tao, na walang idea sa kulam, o may idea ka man sa kulam, huwag ka matakot. Ah, palakasin mo yung pananampalataya mo, yung relasyon mo sa Diyos, yung tiwala mo sa sarili mo, palakasin mo. Dahil hinding-hindi ka kaya niyan. Hinding-hindi ka kayang kulamin ng isang mangkukulam kapag matatag ang buhay pananampalataya at spiritual mo. At karamihan ng mga kumukonsulta dito pagdating sa kulam ay inggit, galit ang pinagmumulan. Maliliit na bagay, maliliit na dahilan. Hindi pinahiram ng ganito, hindi pinautang, hindi tinulungan, gano'n na yung ginawa. Karamihan ng mga dahilan ng mangkukulam ay hindi valid. Nakakabwisit na mga dahilan kung bakit nila ginagawa yon. Kaya ikaw, na mangkukulam ka, kung mangkukulam ka, kung habang buhay mong ginagawa yan, hinding-hindi ka aangat. Lalo kang ilulubog niyan. Buhay ka pa, pero sure na sure na sa impyerno yung bagsak mo. Panahon pa man ni Kristo, nandyan na kayo. Yung mga manggagaway na yan. At huwag ka, ang isang mangkukulam, nagagawa rin niyang magsimba. Nagagawa rin niyang tumawag sa Diyos. Bakit? Para pagtakpan kung ano ang ginagawa nila. Kung minsan, papalit-palit pa yan ng relihiyon para mapagtakpan kung anong ginagawa nila. At minsan madalas, gumagamit siya ng ibang pangalan para hindi siya masisi na siya yung gumagawa nun. Marami na akong experience sa ganyan, may ganyang klase ng mangkukulam.
Kapag nahuli mo ang isang mangkukulam, hindi niya sasabihin yung pangalan niya. Alam mo ang sasabihin niya kung sino? Either pangalan ng kapatid niya, pangalan ng anak niya, pangalan ng asawa niya, o pangalan ng ibang kapamilya niya para hindi siya paghinalaan at hindi siya sisihin. So ikaw naman na nakakarinig nun na manggagamot ka kung maniniwala ka agad, at ikaw naman nakasama na nagpapagamot kung maniniwala ka agad, magugulat ka. Sheesh! Meron palang kulam yun. Hindi ko alam.
Ikaw na nakaperwisyo, ikaw pa galit, ha?
Pero kung hindi matitignan ng maayos yung isang taong may kulam, malilinlang kayo ng mangkukulam at iyan ang madalas nilang ginagawa. So ang mga mangkukulam, kung may ritual ng kadiliman, siyempre meron ding ritual ng liwanag. At yan ang hindi, hindi nila kayang talunin. Manalangin ka lang, magtiwala ka lang sa Diyos, tumawag ka lang. Patibayin mo yung spiritual mo at siguradong hinding-hindi nila kaya kung anuman ang gusto nilang gawin sa'yo. Dito sa lugar ko, kuta, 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 kuta naman kukulam.
Kilala kong kaliskis mo, oy.
So, kaya ang hirap-hirap uh, gumalaw, ang hirap-hirap magkaroon ng progress sa buhay, ang hirap-hirap magpundar, ang hirap-hirap na magkaroon ng bago na makikita ng ibang tao dahil sigurado in the end of the day, may mararamdaman kang hindi maganda at dahil mararamdaman mo yon, ang dahilan nun, meron kang pinundar, meron kang, meron dapat kainggitan sa'yo. Ako ka. <laughs> So, ang mga mangkukulam na yan, uh, ganyan talaga yung kanilang mga gawain. At uh, paulit-ulit nilang ginagawa ito. At yung mga nangyari ng mga nakaraan sa social media, kaya ganito is siguro binibigyan lang tayo ng babala ng Diyos. Awareness para hindi natin makalimutan na sa ganitong panahon, sa ganitong modernong panahon, eh, meron, meron, meron pa rin mangkukulam na kasama mo, hindi mo alam, nakakasalamuha mo, nakakakwentuhan mo, hindi ka pa lang niya kinakatuwaan. <laughs> Minsan kapamilya mo, nasa loob ng circle mo, magugulat ka na lang na pag nagkaroon niya ng sobrang inggit, puputok yan. Magugulat ka na lang, meron pala siyang ganon.
At meron pang isa, may mga taong uh, sa, dahil sa sobrang inggit, pinag-aaralan nila kung papaano mangulam. Pinag-aaralan nila kung papaano uh, makasakit ng ibang tao. So dito uh, may mga lumapit ng ganon. Nangungulam ka ba? Sabing ganon. Uh, ang pangungulam po kasi ng ganito, tinatawag kami minsan is a white witch. So, hindi pwedeng gamitin ito sa mga ordinaryong tao. At yung mga ganitong uh, uh, pahiram na kapangyarihan ng taas, dapat itong gamitin sa mga mangkukulam. Hindi mo hindi to kailangan gamitin para makasakit ng ibang tao. Hindi to dapat gamitin para mamera ka, para humingi ka ng ganito, tapos mananakit ka ng ibang tao. Hindi. Ginagamit ito para labanan yung mga mangkukulam, para iligtas yung mga ordinaryong tao sa kamay nila. Kaya sana, yung mga mangkukulam dyan ay hipuin ng Diyos. Paglinawin ng Diyos ang mga kaisipan upang tigilan nila kung ano man kanilang ginagawa. Sa mga mangkukulam dyan, isa lang masasabi ko sa inyo. Lahat ng taong may kinalaman sa akin, huwag nyo na lang silang galawin. Ako na nagsasabi sa inyo. Huwag nyo subukan. Masisira ang buhay nyo. <laughs>